Magandang tanghali sa inyong lahat yan. Guys, ngayon for today's video, luto tayo ng tahong. Sarap kasi guys yung sabaw. Namiss ko na itong sabaw ng tahong. At saka itong halaan. Yung sinabay ko na ito guys, oh, luto. Sarap kasi guys yung sabaw nito guys. No? Mga healthy foods. Okay. Sarap.
Ano nilalagay mo niyan?
Luya. Ginisa ko muna yung luya, bawang, sibuyas. Saka ko nilagay itong halaan. Masarap. Then, lagyan natin guys ng sabaw. Katamtamang sabaw din guys. Ha. Lalagyan natin ito guys ng malunggay. Okay.
Ito yung malunggay para mamaya.
Ito yung malunggay.
Yan, ano ihahalo mo doon?
Malunggay din.
No, pitsay. Pitsay.
Pitsay. Sige.
Tahong na may.
Tahong na may pitsay.
Ito.
Halaan na may malunggay.
Nandito guys.
Natin itong pitsay, kamatis at sili.
Ako naman! Ako naman! Mami! Ako lalaki oh. Dito.
Sa halagang
Abot kaya guys.
85 pesos.
Ulam natin ito.
Ang ulam natin ito. Sabi ni Boss Kaikai guys, ulam natin ito. Yan, hi. Luzon, Visayas at Mindanao, sang sulok ng mundo. Ayan. Tapos ito guys, tanggalan natin guys ng bula. Ayan. Natin yung, ano guys, kasi ano to, kung sa Bisaya ang tawag ito, ano, yung bula niya, harat. Harat to guys, harat mo, hindi mo tinanggal itong ano, bula na ito. Harat to, harat. Kailangan tanggalin itong bula nito.
Harahat.
Harahat.
Okay.
So ayan guys, tanggalan natin yung bula. Saka natin lagay itong malunggay. Ayan guys, oh.
Ito guys.
Huwag na, marami na.
Ayan. Lagyan natin ng malunggay. Sinabay natin yung siling berde. Ayan tayo guys. Mahal ang isda ngayon guys.
Yun.
Yung tahong natin, luto na rin guys.
Ito,
Okay, tara. Kain tayo. Kain na tayo.
Wow, sarap naman. Tikman mo.
tikman mo ito.
Tikman natin guys, no?
Patinton. Ito, halang. Joy. Sabon. Diba?
Wow.
Asim.
Lakas makabagits.
<laughs> Ay, hati rin.
Review.
<laughs> Yung isa naman.
Pineapple. Red cheese. Coffee nine.
Sarap guys.
Nine.
Lagyan natin ng magic sarap.
Cheese roll bridge. What it all? Face my
Okay.
Maybe.
Wala mo lumabas.
No.
Wala lumabas.
Meron na.
The
Dito.
Sarap. Sarap guys.
Sarap na. Okay na. Okay na. Tingnan ko nga kung paano ang masarap.
Hi guys.
Oh, oh.
Tayo sa Mindanao.